Litrato ng kahapon, baka limutin na ng panahon. Litratong alaala, huwag mong sabihing nakalimot ka na. Talagang ganyan, may aalis merong lilisan, may bagong darating at may magpapaalam. May kailangan lumayo, may maiiwan, kailangan magwakas upang may bagong simulan. May kanya-kanya tayong tatahakin na daan, iba't ibang landas ang ating mapupuntahan. Merong maliligaw di na alam kung nasaan, may mga sandaling kay sarap sanang balikan. Oras at panahon na tila lang hinipan ng mabilis na hangin, mamimiss ka namin, mag-iingat ka hanggang sa muling pagkikita. Kumusta na kaya sila, ano na bang balita? May ala-alang kailan may di na mabubura, ala-alang kasama mo sa pag-iisa. Parang kailan lang nung tayo ay nag-umpisa. Huwag mo sanang sabihing nakalimot ka na. Litrato ng kahapon, baka limutin na ng panahon. Litratong alaala, huwag mong sabihing nakalimot ka na. May parte sa buhay natin na sadyang di na maaalis, mga tao na hindi natin maiwasang mamiss. May biglang dumarating at biglang umaalis, araw na masasaya, pagsasamang kay tamis. Kahit tubig at langis, minsan ay naging isa. May mga bumabagsak, meron din pumapasa. Kay bilis na sandaling kanina lang nag-umpisa. Alaala ng kahapon, saan na nga ba napunta? Awit na kinakanta, bolpen na walang tinta, lapis na paulit-ulit-ulit na tinatasa, at larawan ng bawat ngiti na ipinipinta. Aking nakikita tuwing ipipikit ko ang mata. Sa pagdilat ko, kahit na maraming nag-iba, sana di magbago kahit may kanya-kanya nangang buhay at landas na ating tinatahak sa ngayon. Kung ano tayo noon, di na magbabago yon. Litrato ng kahapon, baka limutin na ng panahon. Litratong alaala, huwag mong sabihing nakalimot ka na. May mga pangyayaring di na mangyayari ulit, kahapon na sadyang hindi mo na maibabalik. Hindi na mag-iiba, hindi na magbabago, kahit ano pa man tuloy pa rin sa ikot ang mundo. Kanya-kanya mang pangarap, kanya-kanya mang hangarin. May mabibigo sa atin, merong papalarin. Pinagsamahang alaala, wag namang limutin. Kung may pagkakataon, sarap sanang ulitin. Ito'y awitin para makapagpasalamat. Alam ko na matutupad din ang mga pangarap. Sa lahat bawat naging parte ng aking buhay, katropa, kaaway, mga naging kaibigan tunay.
Alay ko ang awit na ito para lang sa inyo. Kung wala kayo, di ko alam sino ngayon ako. Sapat na para sa akin, minsan tayo'y nagkasama. Salamat sa lungkot at masasayang alaala. Litrato ng kahapon, baka limutin na ng panahon. Litratong alaala, huwag mong sabihing nakalimot ka na.